Nating lahat siya. Idol ng masa, idol ko, idol nyo. And of course, grabe, maraming nakakilala sa kanya kasi isa din siyang Bisaya katulad nato. Siya ay isang retiradong general ng pulisya at nagsilbi rin sa hanay ng kasundaluhan at kasalukuyang senador ng ating bansa. Nagsilbi siya bilang hepe ng Philippine National Police mula twenty sixteen hanggang twenty eighteen sa Administrasyong Duterte, kung saan naging tampok siya sa kampanya kontra droga. Kaaway ng komunista, kalaban ng droga at korupsyon, may prinsipyong sintigas ng bato. Tunay na may pusong bato, laban sa kriminal, ngunit malambot sa puso sa mga nangangailangan. At sabi ni Senator, kung madungisan man ang aking mga kamay ng dugo ng mga kriminal upang maprotektahan ang mga mabubuting mamamayan, ay ayos lang. Southern Leyte, Sugod nun, Southern Leyteño and Region eight. Matatag, matapang, makabansa, sa ngalan ng batas, siya'y lalaban. Mga kaigsuunan, itaga niyo sa bato, dobleng dos sa balota, ibalik sa Senado, Senator Bato de la Rosa!
Maayong gabi kanatong tanan! Una-una, mga ikog, pasalamat kang labi na kang Doc Nonoy Romata for uh, organizing this event. Salamat kaayo. Pero una ako mag-speech, mukanta sa ako. Ah! Kumpiyansa mo. Kanta na, kanta. Ako mahilig mukanta. Pero ang kanta ko hilig.
Ko. Wa pa'y sayaw na ha. Alisayaw na ko ganiha. Isayaw na ko ganiha. Manda. Kami na sa mo kay medyo medyo kuan ka lang seryoso niya ako ako istorya sa inyo ha. Siguro nakibalo mong tanan no sa mga panghitabo. Ah, human nilang gibiyahe si Pangulong Duterte didto sa The Hague kung diin gi ang iyahang mga tawhanong katungod giabuso, ang iya ang atong konstitusyon giyatak-yatakan, ang atong mga legal nga mga proseso gibaliwala tungod lang gyud sa ilahang kagustuhan nga mabiyahe si Pangulong Duterte didto sa The Hague para ma-erase ang mga Duterte sa natad politika diri sa atong nasod, para si Vice President Inday Sara Duterte mawad-an na og tsansa nga mamahimong presidente sa twenty twenty-eight. Gihimo nila kining tanan. Og nakahibalo mo, pagkahuman nga gibiyahe si Pangulong Duterte, ang sunod lang buhaton, palagputon si Vice President Inday Sara sa iyang pwesto isip Vice Presidente. Musugot mo na! Sobra na kayong daog-daog na, di ba? Dili ta musugot. Sobra na kayo na. Busa ako, na ako diri karon. Muhangyo kaninyo kinasingkasing. Muhangyo kinasingkasing ni. Tinarong ning hangyo nga unta atong suportahan. Suportahan nato ang Duterte. Kay balo naman mo sa mga membro sa Duterte, no? Ako isa-isahon. Attorney Jimmy Bondoc, Senator Bong Go, Attorney J B Hinlo, Attorney Raul Lambino, Congressman Dante Rodante Marcoleta, Doktor De, Marites, Doktor Marites Mata. Pastor Apollo Quiboloy! O kini, kini, maayo kay ni siyang abogado. Sayang, ako masayangan ko kung dili ni siya makalusot. Gamit kayo ni dili lang sa Senado, kundi gamit kay ni nato tanang Pilipino. Ang akong buot ipasabot way lain, kaning tarong kaayo, kining abogado nga suko kay ni siya sa binuang sa gobyerno, way lain kung dili si Attorney Vic Rodriguez. Na si Attorney Vic diha. O na, para dito, atong tabangan. Sunod, si Philip Salvador. Ngayon sila, artista-artista na na, pero ang iyang kasing-kasing, dako kayang kasing-kasing para sa atong mga pobre. O sa di na to kalimtan. Nganong ako nag-auhag kaninyo nga suportahan ang Duterte? Ngano? Tungod kay nagaingon ang atong konstitusyon. It takes two-thirds vote of the Senate to convict an impeached official. Ang impeached official, si Vice President Inday Sara. Two-thirds vote. What is two-thirds of twenty-four? Kaming mga senador, twenty-four kami. O sa two-thirds na? sixteen. sixteen. Karon, kung inyong suportahan, magkaiusa ang tanan. Ang Duterte, inyong tabangan gayon nga mudaog tanan. So doon na tayo napulo ka senador, plus isa ka incumbent nga senador, si Senator Robin Hood Padilla, mamahimo na tang onse. Oh. So kung kita doon ay onse sa Senado, twenty-four minus eleven, pila? thirteen. Kutob na lang sila sa thirteen nga ilang makuhang boto para makonbikto si Inday Sara. So dili gyud siya kakuha sixteen. Dili gyud, di ba? Usa ako, ako, kita mga Bisaya. Ako, wala ko'y problema. Wala ko'y problema sa Mindanao. Kaya bisag di ko mangampanya, muingon ng Mindanao. Sir, mamatay pa. Tanawa. Di na mo kinahanglan mangampanya sa mua. Kay vote straight P D P laban mi, sir. Vote straight P D P laban mi. Di na kami ang kumpanya sa Mindanao. Suko kay mga tao sa Mindanao. Naay Muslim dito nga warrior sa M I L F. Isog kayo bunguton. Last time niadto ko sa Kidapawan, Fighter to sa M I L F, niduol sa kuha, bunguton. Isog kayo, isog. Ingon siya, "Sir, pwede ko mugakos nimo?" Kung nga naman, sir, mugakos lang ko, sir. O sige, dali, duol, gakos. Gigakos ko sa M I L F. Paggakos niya, diretso gagulhol, perting hilak yun. Habang gihilak siya, ningon siya, "Sir, sobra na kayo lang gihimo kang Tatay Digong, sir. Pantay lang ng mga tawana na. Magkabalos na gihapon tanan nila. Basta sobra gyud, sir. Di na ako, di na ako madawat bilang isa ka Mindanaoan, bilang isa ka Muslim, bilang isa ka Pilipino, di na ako madawat ang ilang gihimong pagdaog-daog sa atong Pangulo." Ko sige lang, relax ka lang diha, relax ka lang. Dili na ko, dili na mi kinahanglan mangampanya sa Mindanao. Bone straight. Kaya diri sa inyo karon kay balo ko, kitang tanan nasakitan. Ha? Kasi wala mo hilak. Ako, isog kay ko nga tao. Sukol kog sinumbagay, bisag intiro adlaw. Pero, pagkahitabo ato, parte hilak na ko, di na ko pugan. Di na ko mapugan, hilak yun ko. Tungod kay sobra ang hitabo sa tigulang. Can just imagine, gihimo namo ni Pangulong Duterte tong war on drugs. Dili para kami mudato. Dili para kami magkakwarta. Gihimo. Gihimo namo ang war on drugs para masalba ang kaugmaon sa kabatan-unan nga namiligro sa illegal nga droga. Kinsa man na mohimo na ana? Kundi ang nakalingkod nga gobyerno. Dili ka na nakalingkod nga gobyerno, mao pa'y magpadaghan sa droga. Di ba? Busa, kami gihimo namo to. Ingon si Presidente Digong, "Bato, naka-obserba ka ba? Duna na tay mga probinsya nga gikontrol na sa drug lord. Dili pwede na nga mamahimong narco state ang Pilipinas. Busa pugnan nato kini. Naa na tay mga probinsya nga drug lord na ang magdesisyon kinsa po pwede mamahimong gobernador, mamahimong congressman, mamahimong mayor, konsehal, tanan-tanan. Kontrolado nila ang politika sa ilang lugar tungod kay daghan ka silang kwarta nga gikan sa droga. Og manarco state ang Pilipinas, unsa na lang kaugmaon nato? Okay lang ta mga tigulang, pero mga bata, kaluoy sa ato mga anak, mga apo." Usa ingon siya, "Bato, kaisa ra ko mamahimong presidente. Ikaw kaisa ra pud ka mamahimong Chief P N P. We will never pass this way again." Nianhi ta, Hayahay kay itong pamuyo dito sa Davao. Gihimo kong presidente nga wala na ko giambisyon. Gihimo kang Chief P N P nga wala ka nag-ambisyon tungod na sa pagbuot sa labaw makagagahom kay duna sa misyon nga ihatag kanato. Mao kana ang pagkontrolar sa droga, kriminalidad o korupsyon. Busa gihimo namo sa sulod sa unom ka tuig. Apan pagkahuman sa paningkamot ni Pangulong Duterte nga mama nga magpuyo tang malinawon, magpuyo ta nga layo ta sa kahadlok sa droga o krimen. Unsay gibalos nato kaniya? Gibiyahe siya dito sa dahig. Mao ba na'y atong pagka batasan pagka Pilipino? Ha? Is that the way that we thank the old man for everything that he has done to this country? Dili, dili nato madawat na. Kung duna man siya sala, dili man perpekto ang tao. Kung duna man siya sala, kung duna siya sala, nganong dili man sila mo file og kaso diri sa atong korte? Ha? Nganong dalom ni, nganong i, nganong i, isubo man siya, nganong i, sa tawag na, i, ihungit dito sa mga dayuhan nga ang M T, M T C, R T C diri, sarado ba? Di sugod. Sugod, sarado ba? Abre! O nga di ba sa mopile og kaso din na? Gusto nila sa I C C kay kadtong mga tao dito way kalibutan sa panghitabo sa Pilipinas, dali lang mailad kay nagpaluyo na ng pagpail ang kaso karon. Kadtong mga N P A, mga C P P N P A nga nasuko, nasuko gayon sa pagka presidente ni Digong kay nawala ang ilahang mga pwersa. Suko kay sila, mga balo sila. So busa, ako hangyo ko nyo, mag- maghiusa ta. Kay kung di ta maghiusa, daog-daogon na gihapon ta. Maghiusa ta. Maningkamot ta. Ako, dagdagan ako, five minutes no, kanay lang. Ampo ta sa labang makagagahom nga mahuman, maresolba iyang kaso ug makauli na taon si Tatay Digong diri sa atong nasod. Dugang pag-ampo para tagaan siya sa labang makagagahom og eksakto og piskay nga panglawas para iyahang malusutan ang mga pagsulay nga iyang giatubang karon. Kaya nato na! So daghang kay salamat, dili na nako tason. Ayaw to nyo kalimti. Duterte napulo mi kabuk, tabangi tawo ninyo. Daghang salamat. Mayong gabi kato tanan.
Musayaw pa daw si Senator Bato de la Rosa. Senator! Sayaw sa Senator. Gimingaw mi sa imong moves. twenty-two! Doble dos! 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 Numero twenty-two!